Ayan, ayan po mga kapatid. Nakababa na po tayo sa bus. Papunta na po tayo sa trabaho. Maglalakad na po tayo papuntang trabaho. Kaya ayan po, samahan nyo lang po ako mga kapatid. Tayo po ay maglalakad na papuntang trabaho. Ayan po. Sama po kayo sa akin. Tayo po ay maglalakad papasok. Pasensya na po kayo mga kapatid. Wala. <laughs> Ay, oo nga pala. Yung aking mga ka- kaibigan na yung mga dumadalaw po sa ating live na gusto ko pong bisitahin. Ah, hindi ko po mabisita ngayon kasi po busy po sa trabaho. Pero pagka baka sa linggo po, makapag-video ako tungkol doon sa aking mga bibisitahin. At salamat, salamat nga po pala kay ah, doon sa bago kong member sa aking ah, channel member po kay ah, Life Reality U S A Vlog. Kay Life Reality U S A Vlog. Salamat, salamat sa iyo. Thank you, thank you very much po. At sa Sunday po, panonoodin ko po yung iyong video at ikukwento ko po sa aking ah, magiging ah, video po. Ikukwento ko po doon ang aking mapapanood doon sa iyong video. Hinihingal na naman po tayo. Akyatin po kasi. Ayan po. Paakyat po kasi tayo kaya hinihingal na naman ako. Hirap pa sana matanda na. <laughs> Ayan po. Samahan niyo po si Tanda, si Lolo Pogi. Pero malapit na po tayo mag-retired. Mga ilang buwan na lang, retired na po tayo. Kaya may tututok ko na po yung aking oras dito sa aking Y T kapag nakapag-retired na po tayo. Uy, may barko po doon sa gitna ng dagat, oh. Sabi. Ayun po, oh. May barko po doon, oh. Ayan po, may barko po. Ayun po sa gitna, oh, barko po yun. Sinum ko na po, pero malayo pa rin. <laughs> Ayan po. Ganda po ang lugar na to. Ganda pong panoorin. Ayan po. Lipat po tayo sa kabila. Laki po ng barko na yung malamang. Kasi po nasa gitna po ng dagat yun, pero kitang-kita pa po dito. Nakasum po ito. <laughs> Ayan po pag malayo. Ayan po, hindi na makita. <laughs> Ayan po, bye-bye, bye-bye po mga kapatid. Papasok na po tayo, papunta na po tayo sa ating trabaho. Bye-bye, bye-bye po. Salamat po.